Mag-aral ka na kung hindi mo alam itong sakit ko. Hindi ko alam kung naiwanan ko kayo.
Basang ah.
Kawawa na kayo. Pag ako nawala. Sabi ko sa iyo. Dahil bigla akong nahihilo. Hindi ko alam kung ano ang sakit na to do. Kaya mag-aral ka pag ako'y nawala, kawawa na kayo ni mama mo.
Kasi, Basang, makinig ka basang kay Papa na ako.
Hindi yung paglalaro lagi inaatupag mo kasi bigla itong nangyari sa sakit ko. Hindi ko alam kung ano to.
Papasikap natin kasi Papa eh. Kung ano yung sakit na yan.
Wala tayong kapera-pera para magpa-check up, para malaman kung ano itong nararamdaman ko.
Hindi naman masamang pa-check up, mahal ko. Hindi naman masama kung ano yan. Papakita natin kung ano yan. Bigla kang nahihilo. Baka malunasan pa ng gamot. Kung ano yan.
Hmm.
Malunasan pa ng gamot kung ano yan. Sabihin naman ng doktora kung ano yan eh. Ganyan, laging ganyan ininom na kung, kung anong sakit na yan. Kunin ko yung kulambo.
Kagabi, umiiyak ako dahil naalala ko ang kalagayan nyo pag ako'y nawala. Kawawa kayo talaga.
Kaya makinig-kinig ka magbasang naman. Pag matigas ang ulo.
Ang sitwasyon natin ito, anak, na wala tayong kapera-pera kahit pampacheck up man lang. Kainin natin, wala pa. Hindi ako makabiyahe ng maayos ganito dahil lagi ako nahihilo. Kaya
Basang.
atupagin mo ang pag-aaral mo, anak. Hindi natin alam ang sitwasyon, kaya ihanda nyo ang sarili nyo pag ako'y ano, hindi ko alam kung ano ang kahihinatnan ng nararamdaman ko. Walang tutulong sa atin, anak, kundi ang sarili mo lang ang anuin mo. Kahit nga pagkain natin wala.
Huwag na tayong kumuha ng asa, Malcom. Ganyan naman ang pamo. Diyos ko, nakakatakot. Tapusin natin na lang yan. Salamat kung may matitira o wala. Matira na yan. Ganyan ka naman. Hindi ka naman makapasada ng maayos. Diyos na ako. Basta,
Hindi ako makatulog kaya yan inaano yung high blood ko sa gabi. Iniisip ko yung kalagayan natin.
sinusunod mo yung high blood ng gabi basang. Na,
Wala tayong makain. Hindi ako makabiyahe ng maayos dahil sa nahihilo ako, anak.
kagabi, nahilo kagabi na naman si Papa mo na naman kagabi. Nakulo tirabi imanon. Oh. Si Papa mo.
Pangatlong araw na to ngayon na nararamdaman ko. Kagabi, kahapon lang talaga umano.
Kaya, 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 pasikap ka Mario, yata masakit. Yata kung high blood, kung naka, kung pa, ibagam ang gumatong matidarak ng ano, doktora. Maulawak. Kung kastong ka lang, Marikong, basta lang inom-inom, kung malitag pa-check up, awan ah. Ang mutay nga ro kung yata. Ang amot doktor tayo. Kung yata mga kwa. Kung nya digi unag ti kwam. Siyempre, ang muda ata kung yata. Inom ta nga inom ti agas kung yata masakit. Ori ang muta pa nga kwa nga kontrolon kung amot kung nya kung nga ikontrol kinyam. Ibagada mo kung nya, ibagada mo kung nya bawal-bawal kinyam. Ah, Diyos ko. Kaya kastoy Mario.
Pneumonia ta nga sakit.
Mm, mm.
Inom inom ti agas. Hmm. Matapon yung ihi na ko. Inom inom ti agas. Basta
Uh,
baka sa pasalab pasablian dati kwa ti agas mo. Si Mario. Sablian dati kung ano yata nga sakit. Amo tay, siyempre amo niyan at yamat amo mo doktor tayo Mario. Dapat agpa-check up ka.
Pa-check up, wala na nga ang doktor. Bukas pa ang doktor.
Inggus i, i an, an, an ano samti kasta. Malulaw ka tuwing rabi agulaw ka langen talong aldawatan nga malulaw kan. At least maagapan pa'y Mario kung yata. Nagulaw ka ti rabi tapos nagbi nagbit nga gumato daram.